Mao ni siya si Christine Joy. Gikuha sa school. Balik may karon ha. <laughs> Adto ta sa inyong balay. Ah. Si Inday. Kasi ito pangalan mo, Inday.
Jessica.
Dari babaw dito eh. Day. Ari babaw lisod.
Yan po guys, uh, hinintay namin si Christine Joy at saka yung kapatid niya sa ano, kakauwi lang galing sa school. So kausapin natin sila ulit ngayon. Doon tayo dadaan. Kanang wala day kay ah, kanang wala day kay eyeglass. Ha?
Wala.
Asa mang eyeglass nimo na ako no kay eyeglass na imong mama nimo?
Naa dito sa ano sa sa balay Bangkasan.
Sa bangkasan. Uh-huh. So kinahanglan ana mag magkuan ka, mag eyeglass ka.
Sa di ko mag-eyeglass.
Ha?
Sa di ko mag-eyeglass.
Dili ka mag eyeglass.
Uh-huh.
Nindot to mag eyeglass ka ang kuan lang kanang mukuan pa kag eyeglass nga kana bitang black. Hindi di ka ganahan. Yan po guys, sa, sa nakaraang araw po, napuntahan natin dito. So ngayon po eh, binalikan namin. Request din sa ating sponsor, Ate Nida, shout out. Uh, maraming salamat. So mayroon na kayong pagkain sa ano?
Ay, aso.
Pagkain to sa baka.
Oh.
Yan dito, pagkain sa baka, damo. Siguro ang nanay, siguro ni Christine ang nanguha nito. Ikaw nanguha ni ate?
Oh.
Dire.
Yan po, ito po yung bahay nila. Ito po yung bahay nila. Uh, sako lang ang dingding. Pero mayroong ano, tanim sa nakabitay. Oh.
First enjoy may nag-on ano.
Ikaw nagkuha na ni Christine Joy?
Ah.
Nagbitay. Ano sa'yo ngalan ng mga tanong?
Hangin plant.
Ha?
Hangin plant.
Kaya nga binalikan natin si Christine Joy ngayon dahil po sa kanyang mata. Ito po yung mata ni Christine Joy. Hindi na po makita yung isang mata ninyo, no? At saka hindi pa napacheck up kung ano talaga sa ngayon, kung ano po yung Ano sa mata ninyo? Napa-check up kayo noon, nadala kayo sa doktor, maliit ka pa sa pangyayari. So matagal na, ilang taon na hindi na pa-check up ulit. Pamati mo sa imong usang mata.
Anang mo blurred siya kalit.
Ha?
Oh,
Mo blurred siya kalit.
Biglang mag-blurred ang isang mata niya, so delikado na. Kung napanood niyo sa nakaraang vlog natin, so dito lang sila magsaing ay. Uh, uh, mayroon kay hayag-hayag. Pagpunta namin sa nakaraan po ay madilim na. Na, na. Sige po. Uh, naikuan diri mao ni ilang tulganan din eh. Yan.
Mayroon.
Kani ate ba wala gin mo kakuan ani kanang manguha-nguha bag para ikuan ba nga dili jud motulo ba?
Kana ang amo ako may nagkuan ra gyud ani, nagtaptap ani diha buli niya. Wa pa pud namo ma otrohi og panguha ba.
Hmm.
Laya na lang.
Yung bahay na napakaliit lang. Oh.
Eh kuan
Sako ang dingding.
Parang six by six lang, five by two.
Hmm. Si Christine galing pala sa school. Sinundo kanina. Hmm.
Liit sa bahay.
Yan po, ito po yung bahay nila dito. So lima po yung lima po yung anak ni ate, yung dalawa nandoon sa bangkasan daw sa Nupog. So tatlo ang mga ang dito po. Pwede ra kumusulod, no?
ah
Pasok tayo sa kanilang uh, bahay. Yan.
Welcome to oh.
Hayag ra bro. Yan po. Hayahay man siya. Hayahay nindot kay ni siya katulgan kay Christine. Nindot kay ni tulganan kay hangin. Pwede ra dili magbanig, no? Ha? <laughs> Jessica, Mary Chris at Christine at si Ate Christina po yung mama nila. Nasaan yung mister nyo ngayon?
trabaho.
Nagtrabaho sa construction. Yan po. Yan po guys ha. Kung bakit po nabalik kami dito ngayon. Uh, kausapin natin sila ulit. Tungkol muna sa problema nila sa mata ni Christine. Si Christine po isang uh, grade grade eight, no? Oh, dalaga na si Christine. Pila ito edad nimo, Christine?
thirteen.
thirteen, thirteen years old. Yan. Ah, uh, sa nakaraan po, sa pagpunta namin dito, hindi hindi namin masyadong nakausap sila dahil uh, malapit nang magdilim. So ngayon po ay nag-aagahan namin. Sa panahon pa sa Bagyong Yolanda, hindi nila asikaso agad dahil napaka-crisis ang panahon na yon, Bagyong Yolanda. So ngayon lang natin siya natagpuan. Nadala ito sa doktor, pero hindi na kayo nakabalik ate, no?
Mm.
So mayroon itong uh, examination noon. So parang expire na yon, hindi na yon magagamit yung mga paper sa pag-examine noon. Kailangan ng bagong check up, ipa-check up ulit ate, no? So ganun ang mangyari.
Mm.
So uh, asa man pwede ipa-check up adto gid sa dalon sa Cebu City.
Sa Cebu City, sa Cebu City talaga.
Sa Cebu City. Mm.
So Christine, matanong Christine, kanang sa, sa kadugay na sa pag-eskwela nimo, unsa man pud ang imuhang nagian pud nga uh, kapait nga inana imong kahimtang?
No, lisod kaayo.
Kusog-kusogan lang gamay ha.
Lisod kaayo.
Ngano man?
Usahay bulihon ko sa akong classmates nga inani akong mata.
Oo. Nabuli ka minsan, tapos unsa ra man imong gibuhat?
Wala ra.
Ha?
Wala ra.
Oo. Ingon nila mahila kuno ka. Ha? Oo. Sabi sa nanay nila, may bisis na hindi makahinga si Christine. Tinuod na Christine, dili ka makaginhawa usahay.
Um,
Oo. Uh, dili sa kaginhawa ate. Oo.
Mm, kana sa mata kanang bulihon siya sa iyang mga classmate.
Oo.
Katong gitabang siya sa eskwelahan.
Oo. Nabuli siya.
Mm, gibully siya sa iyang classmate nito nga di, di siya kaginhawa, murag ang iyahang ka murag naguol ra siya nga gibully siya mao tong di siya kaginhawa.
Mm. So sa nangyari po sa nahitabo na kuan ba sa ilang teacher, na kuan ba sa naabot ba silang maestra, silang principal ang nahitabo nga nabuli si ano?
Oo, naabot sa principal pero wa naman hinuon ingon nga naotruhan to. Kay gikuan man sa principal sa maestra jud nga dili inatuon kay na bawal baya sad sa kailangan.
O so gi-advisean ang mga estudyante na di gid pwede, hindi pwede ibuli si ang mga P W D.
Mm. Oo, ang P W D.
P W D si Christine. Dapat ang mga estudyante po na, na makapanood nito, ang masasabi ko lang po sa inyo, irespeto po ninyo ang kapwa ninyong estudyante na P W D. Ang ang uh, kapansanan ni Christine, ang mata, ang mata lang, pero si Christine po ay may puso po na masaktan. So sana po sa mga kabataan, huwag po kayong mambuli sa mga uh, tao na may kapansanan po, kasi si Christine, uh, kahit sino naman, kahit sino, kahit sinong may kapansanan, huwag po niyong ibuli dahil po may kakaiba man sa pagti- sa paningin ninyo, may puso pa rin na masaktan. So, di ba Christine, no? Masakitan sa gausahay Christine katong nabuli ka.
oo.
So, yan po ang pag-usapan natin ngayon, ate. Ang una naming nais maitulong sa inyo tungkol po sa matang Christine. Christine, gusto gusto ba kang maayo ang imong mata?
Gusto.
Ha?
Gusto.
Oo. So, basin ba no, mag-pray lang tayo, baka may mga paraan pa na gumaling yung isang mata ninyo. Ha? Mag-pray ha, mag-pray lagi ha. So, ito po ate, matanong ate. Sa nakaraang vlog namin, natanong kita, kapag bigyan kita ng Uh, pasiunang uh, tulong na mat- mapacheck up ulit si Christine, sabi mo okay no? Uh, nandoon sa Cebu, sa Cebu dalhin. So ngayon ate, uh, bumalik kami dito. Uh, bumalik kami dito kasi mayroong nag-sponsor. Uh, ano po yung mga unang hakbang para sa mata ni Christine gagawin natin?
Oh.
Pero uh, ate, hindi kami kung doon sa Cebu City, hindi kami makasama sa inyo.
Mm.
So hindi kami pwedeng sumama sa inyo dahil sobrang layo at saka marami pa kaming vlog ditong inaasikaso. Pwede lang ba ate, ikaw ang ikaw ang nanay, ikaw ang mag-asikaso?
Okay ra.
Okay lang.
Mm.
So,
Okay ra kay mao gyud ni gipangandoy nako nga matabangan lang siya.
oo.
Kay pait pait kay sad iyang kahimtang ma.
Oo.
Kay kanang inana nga bulihon siya.
Oo.
Nga sa ako lang sige man ko og attend og kanang seminar bitaw parte anang mga inani nga sa P W D. Mao gyud akong tuyo nga makahibaw ko kung unsaon sila pag manage bitaw aron maka kuan nga mao to nga dili gid nako unta gid siya, wala nako siya pugngi nga mo, mo kanang sabay-sabay sa mga bata ba kay mo mahigikuan sa mua nga ayaw niyo pugngi ang bata nga mosabay kay aron dili siya mabuli, pero naa man lang gihapon.
Mm. Oo. Mm. Oo. Oo. So sakit ate no, uh, bilang isang ina, hmm, sakit jud kay isip usa ka inahan.
Sakit para nako. Oo.
Oo. So sige lang ate, ang Ginoo, ang Panginoon laging nakatingin sa atin, sa mga hiling po ninyo, may gagawin pong instrumento ang Panginoon, no? Naa sa himuong instrumento. Oh. Gan- ganito lang ate ha. Ah, asikasuhin ninyo agad kasi nasubukan na ninyo noon nung maliit pa siya, nadala niyo sa doktor, kaso lang may crisis noon, yung bagyo.
Mm. Oo, na-flood lang.
So nakasubok na kayo paano asikasuhin ang ganitong sitwasyon doon sa Cebu City. May kalayuan pero mayroon naman kayong maistaran doon, mayroon kayong maistihan.
Oo, naa.
Kasi kapag may mga laboratory test, hindi yan makuha agad ang resulta, makaantay-antay kayo doon.
Mm.
So ang problema gid ate, kwarta gyud.
Ang kwarta. Ang financial gyud.
Oh. Oh, sige. Ang ibigay ko sa inyo ngayon ate, pa-check up kung ano po yung mga laboratory test, kunin ninyo. Tapos yung pagkain ninyo, pamasahe. Ha?
Oo.
Oh, Kristen? Happy ka, Kristen? Ha?
Mao gyud na iya, mao gyud na iyang gipangandoy nga naa gyud kunoy motabang sa iyahang mata.
Lipay? Ah.
Nangandoy gyud siya niya. Mao to ampo lang lang nga naa naay makakita makatabang sa atoa mao to nga katong hing kuan sa inyo hing
Mm-hmm. So kaluyan sa Ginoo no.
Kaya ang Kuya, ang akong pangandoy sa akong mata na makatabang.
Oo. Oh, so ang imong pangandoy nga naa jud makatabang sa imong mata. Oh. Sige ate ha, ihatag na ako nimo karon. Nya ato ang sabot ate. Ang kasunduan natin, mag naatay komunikasyon kung ano pa bang kulang, isabi mo sa amin, at saka kung maaari ate, yung mga ano natin, yung mga resibo.
Mm. O resibo.
O, i- i-keep mo yung mga resibo. Kung maaari lang, kung pwede, makita din namin ang resibo.
Ang oh.
Kung ibigay sa inyo, sana makatulong ha sa unang hakbang ninyo. Unang hakbang, pa-check up mga naayon mga laboratory test, ha?
Mm.
At saka mag-communicate, uh, mag, natay communication kung ano na po yung uh, uh, improvement, ano po yung sunod na hakbang na gagawin. Kailangan ba ng pira? Kasi mayroon pong uh, naawa sa atin, Christine, si Ate Nida.
Mm.
Ate Nida sa atin, Grace, maraming salamat. Ito po ate. Ito, ito po ate, ikaw na ang bahala. Yan. Ah, may tiwala po ako sa inyo kasi nanay po kayo na isa din nangarap para po sa anak ninyo.
Mm.
Ha? At saka yung ano ha, yung sumikip yung dibdib niya, ipa-check up rin ha. Baka may sakit siya sa puso ha.
Oh. Mm. Oh.
Oo. Sige, ito po. Ah, yung kamay mo ate. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty thousand ate.
Salamat guys. Makatulong, makatabang na gyud sa iya nga maka
Oh.
kuan madana mo sa doktor kay taod-taod na gyud ko nagsige pangandoy nga maka madagid siya.
Oh. Oo. So kung ano po yung mga kulang, ano pa yung mga in case kukulangin yung pira natin, mag-ano tayo ha, mag-usap tayo ha.
Mm.
Ipaalam mo sa amin ha, para i-inform din namin sa aming sponsor.
Okay.
Ha, Kristen? Masaya, Kristen?
Opo.
Uh-huh.
Kuya, salamat sa sponsor.
Uh-huh.
Sobrang saya ko po.
Saya mo, alipay mo. Uh-huh.
Kalipay mi kuya para sa akong ate.
Uh-huh. Ikaw. Uh-huh.
Usahay sa kay bulihan niyang ate siya taon may masaga.
Uh-huh. Yan po ha, sa mga ano po, sa mga estudyante, sa ibang mga, sa mga classmate ni ano, kung sino pong mga kabataan diyan, huwag kayong mambuli sa mga may kapansanan po. Yan ang masasabi ko.
May kapansanan lang yan pero may puso. May puso po na masaktan. Masabi din namin sa mga guro, yan sana i ano i i-appeal na sa inyong leksyon, i-appeal na ninyo sa pagtudlo sa inyong mga estudyante kay luoy kayo taon ang naay mga diferensya nga mabuli lang. So, so ate, karon ate unsa man imong ikasulti sa ato ang pasion ng tabang ate?
Salamat kay sa unang tabang para sa akong anak. Madana gyud nako siya sa doktor.
Hmm. Hmm.
Salamat sa sponsor.
Hmm. Yan. Sige ha, uh, mao lang to. Pwede sad nga mo pag human makuha niyo mga laboratory, pwede mo muuli sa kadiyot dire. Nga ari na po ta magstorya na kung unsa na po uh, ano na po yung uh, mga susunod na hakbang natin gagawin.
Salamat kay kuya sa sponsor din.
Hmm. Ate Nida, yan po, nabalikan na po namin. Maraming salamat talaga sa tulong po. twenty thousand ang unang uh, binigay natin nila ni ate para sa pagpunta nila sa ano po, sa doktor. So kailan kaya ate, may schedule ninyo?
Basin mga sa taron artist, ugma kay madto pa ko sa eskwelahan, mananghid pa ko sa maestra.
Martista karon. Oh, ipaalam sa school ha.
Mm.
Kailangan may ano kanang paalam talaga ha kung excuse, may mayroong may excuse siya sa school ha.
Mm. Mm.
Okay lang Cristino, may excuse.
Oh.
Yung exam ninyo malayo pa?
Malayo pa man.
Oh, pwede na yan, no?
Mm.
Mga ilang araw kayo doon, no? Oh, so yan lang po. Maraming salamat Ate Nida sa ating Grace. Maraming salamat talaga.
Salamat kay Ate Nida sa tulong para sa akong anak. Madana gyud nako siya sa doktor.
Oo.
Pa-check up nako siya.
Oo.
Tinida, salamat kay sa sponsor nimo.
Bye-bye na ma.
Bye-bye.
So ito po yung bahay nila dito. Ayan.
Di pa.
Kung muulan eh mo, musaga ka ng tubig dire. Mm.
Grabe bahay nila.
Yan, yung tingog ng